Hello guys, ayan, nasa ano ako, nasa Max. Kain ako. Kumusta kayo guys? Kumusta yung mga nasa Quiapo Earth? Mag-ingat kayo dun ha. Yung mga susumiksik para malapitan ang Nazareno, para makahalik, para ano yung kanilang mga tuwalya, kanilang mga panyo. Marami nagsasabi na yung ibang religion, yung kagagahan daw yan, pero wala tayong magawa eh. Tradisyon na yan guys. Alam mo kung hindi na ako takot sa yung maraming tao. Pupunta rin ako. Gusto ko rin maka-experience, kaya lang ayoko naman yung sa doon mismo sa ano. Gusto ko dito lang, na malayo. Baka mamaya mag-collapse ako. Sana nga guys, walang nag-collapse, walang hinimatay, walang tumaas ang dugo, walang high blood. Sa ginaganap ngayon na Feast of Black Nazarene sa Quiapo. Ingat-ingat lang kayo dyan guys. Ingat-ingat. At sana yung mga dinadalangin nyo, yung iba kasi ano, may mga matinding ano, yung hinihingi, ano, pinapag-pray na siyempre yung kagalingan doon sa mga may sakit, saka yung sa pangkabuhayan, di ba? Tsaka sana magkaroon ng magandang trabaho, magandang negosyo. Yan yung mga kadalasan na pinagpe-pray ng mga devotees.
Ako kung pupunta ako, ganun din ang magiging prayer ko. Good health, good job, tsaka kahit hindi yumaman, sa kakabayad lang ng utang, konting konting ipon, okay na yun. Diba? Diba guys? Ganun lang ang buhay. Bye. Bye-bye na.